Po yung ah, mag-ina. At yun nga mga ka-idol, ah, may nakapagsabi po sa akin na ah, alam nila kung saan. Ah, pero yun na nga po, naka, nag-live po kami nakaraan po ni Aira po sa Facebook. At sinabi ko po sa live ko po na ah, magbabanding ang Team She Warriors. At syempre, isa na rin yun sa chance na makausap ko si Kuya Dax at pinaliwanag ko kay Kuya Dax na ganun. Ayun na nga mga ka-idol, ah, umiyak nga si Kuya Dax at humingi nga ng tulong na sana, ah, sana ah, tulungan ko siya. Pero yun na nga mga ka-idol, ah, hindi po ako magdesisyon na ako lang kailangan. Alam ng mga kasamahan kong vlogger ang gagawin ko ah, sa pagpanggap ko bilang commander ulit kasi ah, hindi ko alam mga ka-idol, baka yung iba kong mga kasamahan mabihag si Kuya Dax o mabihag si Kuya Alpha o kung sino pa, sino sa mga kasamahan ko ang mabihag. Yun yung iniisip ko mga ka-idol. Tapos mismo ako ang papatay sa kanila para mapatunayan na ako na to, na babalik ako bilang ah, commander. Napakahirap po mga ka-idol kasi ah, mahirap po sa sitwasyon ko po mga ka-idol kasi ako yung nakasalalay dito eh. Kumbaga, ah, maliligtas ko yung isang tao kapalit ng buhay ko. Pero yun na nga, yun na nga mga ka-idol, ah, kung magpanggap man ako bilang commander ulit, yan yung unang-una ko pong ah, paghahandaan kasi hindi po, hindi po imposible kasi sa samahan po namin mga ka-idol, meron kami mga secret agents na inuutusan, yung mga uh, sa samahan po talaga namin mga ka-idol, meron kami mga secret agents po, ah, katulad nung nakakarating po kami sa iba't ibang lugar po, ah, dahil po ah, sa trabaho po namin. Ah, hindi po kami basta-basta na ah, commander lang, kumbaga sibilyan lang po kami, hindi po kami ah, mahahalata. Ah, maisip niyo po ba kung makita niyo po ako sa ibang lugar is ganito po ako? Ah, eh, ibig ko po sabihin ganun ako noon. Ah, pero ganun pa man po mga ka-idol, ah, hindi sila katulad nila Aira, ah, hindi talaga sila namuno sa samahan dahil ah, sila po yung, ah, kumbaga sila yung leader pero ah, meron silang mga taong mga inuutusan para ah, kailangan ah, gawin to, yung ito yung schedule mo, ito yung gagawin mo, ito yung manmanan mo. Pero ako po talaga mga ka-idol is iba naman ako. Ako talaga is nag-handle ako sa mga tauhan. Bukod sa commander ako, ako rin talaga yung ah, personal na kumikilos. Kaya po ako mga ka-idol, ah, nakakarating sa iba't ibang lugar po.
At syempre po si Aira, dahil baguhan naman talaga siya sa samahan at hindi pa siya nasanay talaga sa uh, pakikipaglaban. Uh, bilang commander din naman siya noon, uh, secret siya na commander. Hindi siya, ano, dahil Muslim nga po siya mga ka-idol, ah, hindi siya, hindi siya nakikita sa mga, hindi nakikita yung mukha niya sa mga tauhan niya, kaya hindi nila alam. So kami po, kami lang po ang, kaya po minsan mga ka-idol nagtataka kayo bakit yung commander walang mga tauhan. Kasi po mga ka-idol, ah, meron. Meron po kami mga tauhan. Ah, hindi lang po basta tauhan dahil lahat naman po doon is tauhan namin. Kumbaga, kahit sinong gusto namin tawagin is nandoon. Pero ah, sa amin naman po mga ka-idol, by, by schedule po kami. Sasamahan po namin mga ka-idol, alam ko na nandyan sila. Kumbaga, isang tawag mo lang sa kanila, may mga sign kami, uh, sign sa number ng cellphone. Ay, syempre po, ang gamit na po namin cellphone, mga keypad lang po.
Opo.
May mga kanya-kanyang code. At syempre po, lahat naman po yan is uh, palatandaan namin kung anong ganito, kung may timbre na ganitong tunog, ibig sabihin may tao, o may nakapasok, may ganyan po mga ka-idol. Pero ako po mga ka-idol is personal po akong, uh, secret po ako mga ka-idol. Ah. Hindi po ako mahalata na uh, commander po ako dahil uh, civilian po ako, simple lang tao. At kilala nyo na po ako kung ano ako noon. Uh, minsan ako nakuhaan ng video uh, habang namumuno at uh, nung, yun na nga po yung sabi nga nila, uh, hindi ako yung totoong Ligaya, hindi ako si Ligaya. Pero yun na nga po mga ka-idol, ako to eh, ako talaga to, na iba na lang, kumbaga, nagbago na lang.
Hmm.
Uh, syempre, uh, lahat naman tayo uh, binigyan ng pagkakataong magbago, pero uh, sana, sana patunayan din natin sa mga taong tumutulong sa atin na, na nagbago tayo. At ako ngayon mga ka-idol, uh, nakita nyo naman na sinisikap kong patunayan sa inyong lahat po na hindi na ako babalik sa ganong uh, klaseng buhay, uh, sa ganong klaseng uh, pamamaraan ng pamumuhay. Kasi may mga taong naniniwala sa akin, na may mga taong handang tumulong sa akin. At ngayon po, uh, sana, sana ako naman yung makatulong sa iba kong mga kasamahan. At syempre naman po, isa sa mga uh, pinagpukusan ko talaga ng mga kasama ko is si Jackie at Aira. Kaya nga po mga ka-idol, uh, kung saan po ako, uh, hindi po pwede na isang buwan nyo po silang hindi makikita na kasama ko. Kasi po talaga mga ka-idol, ah, pag magkakasama po talaga kami is para kaming may mga konti.
Tsaka, ato, ano mga ka-idol, lalo't lalo't malapitin ako sa aking mga ate, kay Ate Ligaya, kay Ate Jackie.
Pansin niyo naman po mga ka-idol, pag andun ako kay Ate Jackie, ano, mga ilang linggo pa ako dun, mga ilang buwan, nandun ako palagi kasama siya. Di ba nung last upload ni Ate Jackie, yung naligo kami sa falls, tapos nagmukbang kami, tapos ngayon, nandito na naman ako kay Ate Ligaya kasi nung time na ano, pumunta si Jackie sa ano, may pinuntahan siya ng lugar na di ako nakasama, di nakasama si Ate Ligaya. So, ano, na, naboboard ako dun sa boarding house nga naisipan ko na punta na lang kaya ako dun kay Ate Ligaya para ma-enjoy naman namin, makabanding kami kaya kahit kami lang dalawa. At saka yun, hanggang ngayon, nandito pa rin ako sa, sa kanya, hindi pa rin ako nakauwi ng boarding house. Pero uwi naman ako ng boarding house. Pero ano, sulit, sulitin ko muna na banding namin ni Ate Ligaya na andito pa ako sa kanya.
Mm.
Oo, yun mga ka-idol.
At saka mga ka-idol, ganito, ah, meron, meron ako naiisip na idea na para kay, para kay Aira at saka kay Jackie, pero pa-surprise ko po yun sa kanila.
So, ano yun, ate?
Sorry pero hindi ko pwedeng sa Ay, hindi pwede mga ka-idol.
Ano yun? Kasi magkasama naman tayo palagi.
Ah, merong surprise ba na sinasabi? So, hindi ko pwedeng sa Aira at kay Jackie, pero hindi lang po sila matutuwa mga ka-idol dahil maiiyak talaga sila.
Ay, sana matuwa kami yan mga ka-idol. Sobrang thankful. Ano kaya yun?
Basta surprise!
Iiyak na ba ako mga ka-idol or ano, matutuwa?
Oh.
Oo, ano po, sa totoo po, pag sabi pa lang ni ate na may sorpresa, ano, sobrang tuwa ko na po mga ka-idol.
<laughs>
So, kaya nga sabi ko, ate, ano yun, sabihin mo na sa akin. Sabi niya, surprise, di ba? May surprise ba na sinasabi? Sobrang saya ko mga ka-idol kung ano man yung sorpresa ni ate sabi, naa-appreciate ko talaga mga ka-idol.
Oh.
Sobrang thank you ko talaga kay Ate Ligay kasi nakilala ko siya. Ay, hindi na, baka maiyak naman ako mga ka-idol. So yun, sobrang thank you Ate Ligay kasi dumating ka sa akin, dumating ako sa iyo.
Oh, ang surprise.
At, at ay, nako. At saka ayun na nga, sobrang thank you ako sa iyo.
Ay! Ay, wag mo kong i-kiss, baka magselos yung honey ko.
Hello.
Hi, honey!
Huwag ka muna magselos kasi ano, ngayon lang kami nakasama ni Ate Ligay na nakabanding ng ganito.
Bah, parang totoong honey.
Oo. Huwag ka muna magselos ha kung sino ka man na honey niya kasi ngayon lang to.
Ay, sana all.
Promise.
Ay, sana all my honey. Ay.
Sobrang saya ko po talaga na nakasama ko si Ate Ligaya at saka si Ate Jackie. Kahapon naka-live kami sa Facebook kahapon kasi pumunta si Jackie kahapon mga ka-idol kasi may appointment, <laughs> appointment, may appointment daw siyang uh, asikasuhin kasi ayun na nga sabi namin ni Ate Ligaya, di ba mag
Oo, nakita niyo naman po mga ka-idol. Hindi man good to appointment, mag-apply lang good.
Oh, yun nga, appoint, appointment. <laughs> Ano ba yun?
Oh.
Nag-aasikaso pala ng mga requirements, ganun, kasi mag-a-apply po.
Oh. Kasi mga ka-idol, ah, ah, si Jackie po is pag-a-apply po ng trabaho po mga ka-idol.
Oo. Opo.
Ah, syempre po, katulad nung sa akin na sinabi ko sa kanya na mag-focus muna ako sa pagbablog dahil, ah, testingan ko kung, kung nakapokus ako sa pagbablog at kung nandyan kayo mga nakakatulong sa akin, uh, kung okay ba ang sa pagbablog o kung Yun na nga sabi sa mga kaibigan ko mga ka-idol, ah, mag-focus daw ako dahil nakita niyo naman po hindi ako madalas nag-upload at late ako parati nag-upload. Sabi nila i-try ko daw na i-priority yung pagbablog. So ngayon mga ka-idol, susubukan po natin na i-priority yung pagbablog. Pero yun na nga lang po mga ka-idol, ah, gusto ko po i-surrender na yung anting-anting ko dahil ah, ayaw ko na pong magdala nito mga ka-idol at gusto ko naman na manahi. Oo, naalala mo ba? Ah, mga ka-idol po, eh, sinama ko nga si Aira dito sa kung saan naliligo kami dati. Ano sa tingin mo?
Naalala ko tuloy to yung mga nakaraan, Ate Ligaya, dito tayo naligo, dila Jackie, tapos ako, tapos ikaw.
Oo nga.
Tapos yung kasama natin noon si Lourdes, naalala mo yun?
Oo.
Tapos dito tayo, di ba, ang sobrang, sobrang saya natin na lumalangoy dito. Yun mga ka-idol, sobrang namimiss namin yun mga ka-idol.
Yun na nga eh.
Hindi namin alam kung kailan namin yun ulit magagawa.
Hapon na. Ah, mga ka-idol ah.
So, ayun.
Ah, na-stop po yung video namin mga ka-idol kanina kasi ah, napansin po namin na parang ah, may sumusunod po sa amin pero ah, yun na nga po, kaya po ah, ginawa namin, ah, niligaw po namin kung sinusundan ba talaga kami nung ah, mga ah, lalaki na yun, pero ah, nakarating naman po kami sa bahay ng safe. Pero yung nga lang po mga ka-idol is kailangan na po namin umuwi po, baka ah, inaabangan po kami, hindi natin alam. Ah, syempre po mga ka-idol, hindi kami pumunta dito para mag-explore mga ka-idol. Ah, pumunta po kami dito para ah, kamustahin yung ah, kaibigan namin at syempre dalahan sila ng kunting pasalubong. At ayaw ko nga po sanang ah, magsama ng mga kasama pero yun na nga po, ah, sana tatlo kami nila Jackie pumunta dito dahil yun nga po ang usapan namin na balikan nga namin tong ah, tabing ilog na to mga ka-idol. Pero ah, syempre ah, dito naman talaga kami, ang aming mga dating kasamahan sa kabilang team po is dito talaga kami lagi ah, araw-araw. Ah, sa tuwing nag-explore kami, ah, dito talaga kami dumadaan para maligo, magluto. Ah, dito kami kumakain talaga mga ka-idol. Ah, malaking ah, part talaga to ng buhay namin is yung mga memories namin dito, mga magkakasama is talagang ah, dito nabuo sa area na to. Dito kami naging matatag noon kung ano kami as a team. Pero syempre po mga ka-idol, ah, dahil sa ibang team na nga po ako, ah, sina-shoutout ko po si Ma'am Shi. Ma'am, I miss you so much, ma'am, at mag-ingat po kayo palagi, ma'am.
So, ito na po tala, ito na po mga ka-idol. So, kanina, 'di ba, umulan kanina habang nagsasa ay, ano, yung nagbibideo tayo kanina.
Oo.
O tapos, 'di ba kanina nabanggit namin na ano, mainit. Tapos nung umuwi na kami mga ka-idol, malamig man, sobrang lamig. Nakita niyo naman yung suot ko mga ka-idol, 'di ba? Tsaka yun, naisipan ko na sabihin kay Ate Ligaya, Ate Ligaya, baka pwede mo sabihan si Ate Ate Banji.
Ate Banji na baka pwede humiram tayo ng damit kasi nilalamig ako mga ka-idol. So, ito na nga.
Sana all kasi mga ka-idol, pa crop top, crop top kasi.
<laughs> So, ito na mga ka-idol, nakahiram na talaga ako ng damit na itim. Ito, in-insert ko lang mga ka-idol. Tsaka, sinuot ko rin yung damit ko para, ay, sinuot ko rin yung damit ko, idol, kasi naka-crop top lang ako kanina eh. Kaya, ayun, sinabihan ko si Ate Ligaya na, te, maghiram ka muna kay Ate Banji ng damit kasi nilalamig ako eh.
Mm.
So, ayun, nang, nanghiram na si Ate Ligaya. Ito, nakasuot na ako. Tsaka ito mga ka-idol, pauwi na din kami kasi maghahapon na po, baka masundan na naman kami. So, ano, tara.
Oo, at saka mga ka-idol, ah, hindi kami pwedeng magpagabi po dahil ah, kinakabahan ako eh. Feeling ko talaga, ah, feeling talaga namin po talaga na talagang ako yung pakay nila.
Mm, oo.
Baka gusto talaga nila akong makuha o ano pa man mga ka-idol.
Or anong ibang pakay nila kay Ate Ligaya?
O hindi ko alam kung anong pakay nila mga ka-idol, pero ah,
Natin, narinig mo may motor. Baka dumaan lang yan, no?
oo nga, may motor nga. Pero ganun pa man mga ka-idol, ah, kailangan na po namin ah, bumaba na ngayon kasi ah, nakikita nyo naman po mga ka-idol is gabi na po. Gabi na po mga ka-idol. At kailangan na po naming umuwi po.
Kasi malayo-layo pa po namin, malayo-layo pa po yung u- u- uuwian namin ni Ate Ligaya.
Sana po. Oo nga. Sana po mga ka-idol, ah, talagang hindi tayo sinusundan nun ba? Sana talaga.
Di tayo tinitid.
Basta maging alerto lang tayo. Huwag kang...
Di ba may baril ka naman dyan, ate?
Oo.
I-ready mo lang yun, te.
Ayun na nga, ayun na nga, ayun na nga talaga ang dapat natin gawin. Ah, kailangan namin umuwi na mga ka-idol. Kumuha po ako ng video mga ka-idol para ah, makita nyo po ano at ano man ang mangyari sa amin is meron po kaming uh, maipa, maipapakita na kung ano talaga, kung may mangyari o safety ba kami nakauwi. Kaya po kami naga-video mga ka-idol. Ah. Hindi po ako naga-video dahil nagba-vlog kami, kundi ah, naga-video po ako mga ka-idol para alam nyo po ang bawat ginagalawan namin dito sa bundok, paano kami, ano kami. Yun mga ka-idol.
Oo.
So tara mga ka-idol, uwi na po kami ni Aira po. Samahan nyo na po kami. At syempre po mga ka-idol, ah, hindi nga namin nakasama ngayon si Jackie. Kaya ah, ngayon, ah,
Sana sa susunod na pagbabalik.
bakit pinaglikit-likit mo yung ano, yung <laughs> mga ka-idol, nanibago si Aira sa ano mga ka-idol sa,
Kasi nasanay po ako mga ka-idol na crop top eh. Kahit malamig, ginanito ko na, gilikit-likit ko. <laughs> Sana sa susunod na pagbabalik namin ni Ate Ligaya dito kay Ate Banji, kasama na namin si Ate Jackie.
oo nga.
Ate Jackie, antay-antay lang Ate Jackie kasi susunod na pagbabalik namin kasama ka na po.
Oo, ngayon nga, eh, ngayon, sige mauna ka na lang. Mauna ka na kasi kailangan mong tumawid.
Uh, pauwi na nga kami mga ka-idol. At alam nyo naman po ang daanan namin dito po kami. Uh, sa mga video po namin, may mga lugar po kaming kinakat para uh, in case po na may mga masasamang tao na uh, nakaano sa amin is hindi po kami masundan po mga ka-idol. Ah. Talagang hindi po nila kami masusundan kasi uh, hindi po nila matuntun kung saan yung mga lugar na dinadaanan namin eh. Uh, kung saan kami dumadaan kasi may mga pinuputol po kaming mga lugar mga ka-idol eh.
Ikaw mauna, te, dali. Hala, Ate Ligaya. May, may tao doon.
Hoy, huwag mo akong hilahin. Huwag ka matakot. Shh.
Akin na to, akin na to.
Shh, huwag ka maingay. Hawakan mong kamera. Hawakan mong kamera. Hawakan.
Kinakabahan ako, te.
Hoy. Shh, huwag ka maingay. Huwag ka maingay.
Hindi, nanginginig akong kamay.
Huwag ka maingay. Huwag ka maingay.
Te.
Relax lang. Relax lang.
Antayin mo ako, te. Di mo padalos-dalos, te. Yun, napatay niya Ate Ligaya mga ka-idol. Salamat naman. Ate, takbo.
Dalian mo, dalian mo.
Baka may isa pa dito.
Relax lang. Uy, ano ka ba nangin?
Ate, nanginginig kamay ko. Ate, baka marami pa yan sila, ate.
Putik, meron pa isa. Meron pa isa.
Di, di mag-ingat tayo, te.
Hawakan mo yung kamera. Bitawan mo ako, dili hindi ako makabaril.
Ate, mag-iingat ka, ate. Nanginginig na aking kamay.
Ay, huwag ka nanginginig ba? Relax lang, relax lang. Huwag ka mapapala.
Ayun, mga ka-idol, merong isa pa. Ayun. Thank you, Lord.
Tara, tara. Una, una. Una. Dali. Dalian mo.
Ate, antayin mo ako, te.
Ano ka ba? Huwag ka manginginig dyan.
Natatakot talaga ako.
Dalian mo. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Pahinga muna tayo. Wait lang. Tingnan ko kung may bala pa ako.
Ate Ligaya, baka marami pa yun sila, Ate Ligaya.
Teka lang. Teka lang. Huwag ka nga mga kabahan dyan.
Buti napatay mo yung dalawa. Marami pa talaga yun sila kasama.
Hindi lang nga dapat ako nag-video banda dito eh. Pero, sige, sunod ka sa akin. Kailangan alin. I-check muna natin.
Tulungan mo ako!
Putik! Saglit lang!
Ligaya!